Hello, good morning mga Kalolay Beauty. Di ako roy nagtanom ko og tangkong. Mm. Wala man mi space ani, ako na lang ikaang. Ba. Oh, naay sibuyas. Mao ni siya mga Kalolay Beauty. Wala man may space ani kay nahurot na mag tukod og balay sa akong mga anak. Man ako'y kagardenan kay hilig man jud ko garden ani. Mao ni akong gibuhat na ako'y gitanom nga agbati. Oh, kani tangkong ni siya na nay sibuyas sa ibabaw. Mm, tingnan mo mga Kalola Beauty. Oh. Mm. Mao na itong buhaton kay wala tay space ani, mao na ato lang na ibitay. Mm. Napag sibuyas ibabaw oh. Hello. Oh, mao na itong itanom atong ihanger atong tangkong. Mm, hello, bye-bye. Mm.